Sige idol, pasok lang mga idol, pasok lang. Huwag kayong mahiya mga idol. Kasaysayan ng buhay ninyo, ngayon lang kayo nakasakay sa magandang lalaki idol.
Ah?
Sige mga idol, ingat kayo mga idol. Sana makarating kayo na maayos sa inyong mga minamahal. Sa darating na Mayo mga idol, huwag natin pong kalimutan si Ben Tulfo Live Bitag. Parating na po sa ating pambansang Senado. Mga minamahal kong Pilipino, suportahan po natin sa darating na Mayo mga idol. Ito ang kailangan ng tunay na mga Pilipino para sa mga tunay na Pilipinong inaapi. Ito po ang ating pambansang kakampi mga idol. Sige idol, ingat na lang. At magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Inuulit po ni Don Michael. Si Don Michael po ay nananawagan sa lahat ng Pilipino makapanood. Suportahan po natin ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Live Bitag. Siguradong ipagtatanggol ka. Ito ang kailangan ng ating mga karamihang Pilipino na inaapi na hindi nakakamit ang tunay na katarungan. Mag-Ben Tulfo ka na idol, ilagay natin sa ating pambansang Senado. Malapit na pong dumating dyan ang ating pambansang tagapagtanggol. Ingat na lang idol, ingat na lang po, ingat na lang. Sige mga idol, ingat po kayo mga idol. Sana makarating po kayo na maayos sa inyong mga mahal sa buhay. At sa darating na mga mga idol, huwag niyo lang kalimutan si Ben Tulfo. Live Bitag, parating na po sa ating pambansang Senado mga idol.